Gabi po sa inyo mga mahal na kababayan, narito naman po tayo sa ating uh, panibagong updates patungkol po sa ating latest issues. Ang patungkol nga po sa impeachment kay V P Sara Duterte, sa ating Vice President. Ngayon po, ipapaliwanag po sa atin na talagang ang uh, impeachment laban kay V P Sara Duterte ay talagang null and void. Ibig po sabihin ng null and void ay hindi po yung pinagtibay. Ibig sabihin, rejected by the Supreme Court. Ibig sabihin, ang inihain nilang demanda, impeachment para sa kay V P Sara ay walang kwenta. So yung mga excited po na matanggal itong si Vice President Sara Duterte ay nabigo. So ang nakakatawa, dahil hindi nila naisip na, nakas, na nakasulat yon sa Philippine Constitution na ang pag-impeach kay Sara Duterte sa any public officials is once every within a year pala. Once within a year. So ang ginawa nitong mga excited na talagang gustong alisin sa pwesto itong si V P Sara Duterte at palitan. Ah, siyempre, may gusto talagang pumalit dyan. Na yun ang pinaka, pinaka uh, nag-initiate na talagang itong si Sara Duterte ay alisin na agad. Alisin na agad. O kaya within two days lang, uh, prenoseso nila, pinapirmahan ilan yun, parang two hundred fifteen or fourteen na pirma ng mga congressmen sa buong Pilipinas na para lang ma-impeach itong si President Sara Duterte. But sadly and unfortunately, hindi nila na Hindi nila, di ko lang alam kung hindi nila alam o talagang binulag sila ng Diyos. Di ba? Ganun lang yon. Kasi ang naghain naman ng impeachment, eh, nakapag-aral naman yun, di ba? Nakapag-aral. Ba't hindi nila nakita yun? Siguro nga medyo na ano sila, medyo sa sobrang, uh, sobrang sabik, sabik ng damdamin na maalis itong si Sara Duterte sa pwesto at mapalitan, abay, hindi nila napansin na against S C ruling na ang ginawa nila. Against the Philippine Constitution laws and regulation. Ganon din po sa Supreme Court rulings. Nalabag po nila yon. Ipapaliwanag po yan sa videong ito. Panoorin po ninyo.
Um, constitutional as well as legal grounds, we feel that the uh, impeachment complaint is constitutionally deficient. It is a violation of the uh, pertinent constitutional provisions, and uh, it is likewise jurisdictionally void, and uh, the same should be dismissed and not entertained by the Senate of the Republic of the Philippines. That, in essence, is the foundation of our complaint. Um, constitutional as well as legal grounds, we feel that the uh, impeachment complaint is constitutionally deficient. It is a violation of the uh, pertinent constitutional provisions, and uh, it is likewise jurisdictionally void, and uh, the same should be dismissed and not entertained by the Senate of the Republic of the Philippines. That, in essence, is the foundation of our complaint.
Why defective, attorney?
It is very defective because first, it did not consider the three priorly uh, filed impeachment complaints. Uh, it did not likewise consider due process to the Vice President, and uh, it did not also uh, uh, follow the uh, constitutionally prescribed verification process. And uh, because of these uh, three and other grounds, um, the uh, impeachment complaint should be um, dismissed and not entertained, and not entertained rather.
Okay, yun na nga mga mahal na kababayan, nakita nyo na, di ba? The impeachment should not be entertained kasi nga void and null na yun. So, wala na. Wala nang magagawa yung uh, mga taong gustong ipatanggal itong si Sara Duterte, ang ating uh, Vice Presidente. So, talagang hindi pa itinutulot, ano? Hindi pa itinutulot ng langit na talagang matanggal pa itong si Sara Duterte. Hindi natin alam kung bakit. So, sa mga subscribers ko dyan, uh, shoutout po sa inyo at lalo-lalo na po sa inyong nagbigay po sa akin ng super thanks. Maraming, maraming salamat din po uh, sa lahat po ng sumusuporta po sa channel ko na nag-subscribe po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga kapatid ko sa Iglesia ni Cristo, thank you very much po for uh, always uh, supporting my channel. Maraming maraming salamat po sa walang uh, sawang pagtangkilik po sa uh, uh, channel po natin. Makakaasa po kayo na every time, every, every day po tayo mag-update. Every day po tayo mag-upload ng uh, mga panibagong issues, mga balitaan, news, para updated po kayo sa mga nangyayari po sa ating um, bansa. So yun lang mo, uh, yun lang po at uh, paki-subscribe na lang po sa mga hindi ko pa po kasama. Uh, don't forget po to click the subscribe button and the notification bell para sa susunod po updated pa rin po kayo sa mga showbiz po at sa mga news, latest issues na nangyayari po sa ating uh, kapaligiran. Maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat.